Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba? Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Maika Angela Ortiz, ipinanganak noong ikatatlumpu ng Agosto taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't isa, ay isang Filipino volleyball athlete player ng Choco Mucho Flying Titans volleyball team sa Premier Volleyball League. Siya ay dating miyembro ng pambansang koponan ng volleyball ng kababaihan ng Pilipinas. Karera. Naglaro si Ortiz para sa U S T Golden Tigresses sa kanyang mga taon sa kolehiyo. Nanalo siya ng Best Attacker Award sa U A A P Season seventy-four Volleyball Tournaments. Naglaro siya para sa Philippine Air Force Volleyball Team sa Shakey's V-League. Naglaro din siya para sa Chery Tiggo Crossover sa Philippine Super League at Premier Volleyball League. Mga parangal. Individual. dalawang libo't labindalawa U A A P Season seventy-four, Best Attacker. twenty thirteen Shakey's V-League tenth Season First Conference, Best Blocker. twenty fourteen Shakey's V-League eleventh Season Open Conference, Best Blocker. dalawang libo't labing-anim na Pasal Grand Prix Conference, Second Best Middle Blocker. dalawang libo't dalawampu't isa N A V F Champions League para sa kababaihan, Second Best Middle Blocker. Kolehiyo. two thousand eight Shakey's V-League Second Conference Medalyang Pilak, kasama ang U S T Golden Tigresses. dalawang libo't siyam na U A A P Season seventy-one Bronze Medal, kasama ang U S T Golden Tigresses. two thousand nine Shakey's V-League First Conference Champion, kasama ang U S T Golden Tigresses. two thousand nine Shakey's V-League Second Conference Champion, kasama ang U S T Golden Tigresses. dalawang libo't sampung U A A P Season seventy-two Champion, kasama ang U S T Golden Tigresses. twenty ten Shakey's V-League First Conference Champion, kasama ang U S T Golden Tigresses. dalawang libo't labing isang U A A P Season seventy-three Medalyang Pilak, kasama ang U S T Golden Tigresses. dalawang libo't labindalawang U A A P Season seventy-four Bronze Medal, kasama ang U S T Golden Tigresses. twenty twelve Shakey's V-League First Conference Medalyang Pilak, kasama ang U S T Golden Tigresses. twenty thirteen Shakey's V-League First Conference Bronze Medal, kasama ang U S T Golden Tigresses.
Club. dalawang libo't labing-apat na P O C P S C Philippine National Games Women's Volleyball Champion, kasama ang Philippine Air Force Lady Jet Spikers. dalawang libo't labing-anim na P A S L All-Filipino Conference Medalyang Pilak, kasama ang Foton Tornadoes. dalawang libo't labing-anim na P A S L Grand Prix Conference Champion, kasama ang Foton Tornadoes. dalawang libo't labimpitong P A S L Invitational Cup Tansong Medalya, kasama ang Foton Tornadoes. dalawang libo't labimpitong P A S L Grand Prix Conference Tansong Medalya, kasama ang Foton Tornadoes. dalawang libo't labingwalong P A S L Grand Prix Conference Tansong Medalya, kasama ang Foton Tornadoes. dalawang libo't dalawampu't isang Premier Volleyball League Open Conference Champion, kasama si Chery Tiggo Crossovers. dalawang libo't dalawampu't isang N A V F Champions League para sa Kababaihan Silver Medal, kasama ang Chery Tiggo Crossovers. dalawang libo't dalawampu't tatlong V I F International Women's Volleyball Cup Tansong Medalya, kasama si Choco Mucho Flying Titans. dalawang libo't dalawampu't tatlong Premier Volleyball League Ikalawang All-Filipino Conference Medalyang Pilak, kasama si Choco Mucho Flying Titans. dalawang libo't dalawampu't apat na Premier Volleyball League All-Filipino Conference minus one Stone Runner-Up, kasama si Choco Mucho Flying Titans. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.